Hello mga ka-vloggers! Andito na naman kami sa Sivahan Blue Deck. This is my first time na pumunta dito 2024 kasama with my best friend. Ayan, Ma'am Lors. Ayan, nagmamaganda na naman siya. Picture na picture na naman siya. Ayan, dito kami. Last year, pumunta rin kami dito Christmas naman. Ngayon, first punta namin dito ng 2024. Kasi napakaganda dito. Lalo na sa views ng Sivahan. Kaya if I were you, pumunta kayo dito. Napakaganda. Siyempre, kailangan may discount ako kasi pinopromote ko yung Sivahan. Talagang emote-emote. Ayan.
Wala bang discount sa model?
Ayan o. Charan! Ang ganda, di ba? Ayan po. Ang ganda dito, lalo na yung ano, view.
Lalo na yung model.
Lalo na yung model yan sabi mo. Chan, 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 chan. O, di ba? Sivahan. Ayan. Nandito ako sa Sivahan. Napakaganda talaga dito. Eh, may video okay pala sila dito. Ayan. Best ko, busy-busy sa pag-picture.
Hi!
Yun lang. Diyan muna kayo at magmimerienda kasi kami dito. Bye!